Yo, what's up guys? Today's video, online appointment pala ng aking passport ngayong araw guys, October seventeen, two thousand twenty-three. Yung schedule time ko guys, four to five P M. So gusto kong pumunta ng maaga. Time check, two twenty-one. Tara guys, samahan niyo ko guys, tara let's go. So nagbisikleta lang pala ako guys para iwas traffic. Dito pa tayo sa may C C M C.
A few moments later.
So malapit na nga tayo sa S M Seaside guys. Nakikita na natin yung S M Seaside. At dumating na nga tayo sa S M Seaside guys. Park muna natin tong bike guys. Time check, two fifty-five P M. Pasok na tayo sa loob guys. Tara, let's go. At nakapasok na nga tayo guys. Nandito pa tayo sa ground floor. First time ko ulit sumakay ng elevator since two thousand twenty nung nag-a-apply pa ako ng call center sa I T Park. At nakisabay lang pala ako sa kanila guys kasi hindi pa ako marunong magpindot ng elevator. At nandito na nga ako sa loob ng elevator guys. Napakaganda dito sa S M Seaside guys kasi may empleyado na nakasign dito sa elevator na tagapindot. Okay guys, papunta ng itaas yung elevator guys. So pag pupunta kayo sa D F A guys, nasa third floor lang guys. Straight lang natin lakarin tong papuntang Mountain Wing hanggang makapunta tayo sa D F A. At nandito na nga tayo sa third floor guys.
Straight ano lang, Mountain Way, no?
So may nakalagay sa signboard na Mountain Wing. Straight lang tayo papunta dyan. Yung D F A para passport guys, nasa right side lang. So malapit na nga tayo guys. Liliko na tayo sa right side. So lumiko na nga tayo sa kanan guys. Kikita na natin dito yung D F A. So malapit na nga tayo guys. So ayan na guys. Nakikita na natin yung D F A Passport Services. So tantanong muna ako dito guys.
Sa oras sa schedule niyo? Ako, alas kwatro ako ah.
Ha?
Appointment, alas kwatro.
Ah.
Ang mga appointment, sa oras?
Kuha na ka? Ma, picture na ka?
Dito pa. Ah, ito pa una.
To, dito siguro pa. Oo.
So dito muna tayo sa step one guys. Papasok muna tayo dito sa step one. Hey, nakalagay nga sa loob guys, step one. At nakapasok na nga ako guys.
Sana dire.
Para alas kwatro schedule. Application form. Asa ito ma'am? Itong gi-print out? Ah, ito. Ay, ate.
Dala ko yung asa ba? Um, I was there yesterday and checked na akong papers, but due to my valid I D, oo, na yeah, makabalik ra ta ko on time ya. Baha mo kay sa Tabundok.
Ah,
So tapos na tayo sa step one, dito na tayo sa step two.
asa na
First time ni sir?
Oh, first time ma'am.
Wala kay passport pagkabata gyud.
Wala gid ma'am.
Asa man ang P S A birth, tas I D original and photocopy, sir. Yan ay tal.
Ah.
Yung dala ko pala ditong valid I D guys is yung national I D na Xerox, pinalaminate ko lang. Pwede yun siya pang valid I D guys. Pwede niyo siyang gamitin.
Tapos, palihog fill out. Yan, diri na lang. Na instructions until diha lang.
Ah, mana na sila pa na.
Ay, isa diri na lang, sir.
Pinatingnan niya sa akin yung passport application form ko guys. Kung may mali ba, sakto lang ba yung spelling.
J B, tulog gyud ka ni.
Ang taman ma'am?
J B.
Oh, double A ma'am.
Double lang, dili or triple.
Dili.
Kani erase mo sa ha.
So ang mali ko pala sa application form ko guys, yung pangalan ko guys, yung na G B, na triple E na eagle, imbis, imbis double E na eagle lang. At nandito na nga ako sa step three guys, sa labas, nakapila. So yung mali lang sa online passport ko guys, yung J B na name ko guys, kasi na triple E nga eagle.
S W D. S W D Lubang.
So yung tama sa J B ko na name guys is double letter E nga eagle guys. Crinash out niya yung isang eagle ko guys, tapos pinapirmahan niya sa akin. So nung pagkatapos ko pala sa passport guys, may nakalagay na na schedule date kung kailan ko kukunin yung passport guys. October twenty-six yung nakalagay guys. So nakapila pa ako dito sa labas sa step three guys. At nandito na nga ako sa loob guys sa step three. Nakaupo. At ang taas pa ng pila guys. Dami namin nakapila, nakaupo guys. So nakaantay na lang kami mapicturean dito guys. Tapos fingerprints din namin, i-biometric. Katapos guys, pwede na kaming umuwi. Magantay na lang kami sa aming schedule date sa pagkuha ng passport. Pwede nyo namang ipa-L B C yung passport nyo, nasa inyo na yun guys.
A few moments later.
At tapos na nga ako magpa-picture guys. Tapos na din ako ma-fingerprints guys. At nandito na ako sa labas ng D F A. Tumambay muna ako dito saglit guys.
May train pala dito sa S M Seaside guys. Pwede kayong sumakay dyan guys. May nakasabay pala ako taga Binonido Bohol guys. Itong naka orange t-shirt guys, mahaba ang buhok. Yung kulang niya pala guys is local birth and valid I D. Yung dala niya lang kasi ay N B I clearance at police clearance. Hindi kasi yan valid I D dito sa para passport guys. Ito pala siya guys, naka orange t-shirt at naka red bag. Shell muna kami dito guys. Grabe guys, ang laki ng dinosaur guys. Parang totoo siya guys. Gumagalaw guys.
Ha?
Magpicture muna ako dito guys. Dito muna ako sa malaking dinosaur na kulay brown.
Video lang, video. Ha?
Dinosaur, huwag ka munang gumalaw kasi magpicture tayo. Isa pa, huwag ka munang gumalaw. Dito naman tayo sa kulay blue na dinosaur guys. Magpa-picture. Blue dinosaur, huwag ka munang gumalaw kasi magpicture pa tayo. Ba't ang likot mo? Okay, nice blue dinosaur. So magpa-picture muna ako with whole body guys sa nakasabayan ko sa D F A na taga Binonido Bohol.
Ah, picture ka dire. Hindi ka. Ayo, wa na. Ano amigo? Ah, smile. Okay, okay. Ano mag
A few moments later.
Sinamahan ko muna yung kasama ko sa ground floor guys kasi kukuha siya ng pera sa Palawan. Wala na siyang pamasahe. Sakto lang pinadala siya ng kanyang ate na nasa abroad.
Three hours later.
At pumunta na kami dito sa Sky Park guys. six P M na pala ng gabi guys. First time ko pala makapasok dito guys sa Sky Park.
Asa man?
Tingnan natin kung maganda ba yung view dito guys.
Nara dire oh. Ah.
Guys, nakapasok na kami sa Sky Park. Ito pala yung view dito guys.
Tara.
Daming ilaw guys. Ito pala yung kasama ko na taga Binonido Bohol guys. Hindi ko pa alam yung pangalan niya guys. Tatanungin ko na lang siya mamaya.
Hello guys! Nandito pala ako sa Sky Park guys, sa S M Seaside. Ang ganda pala dito tumambay guys. Kitang kita mo talaga yung mga buildings dito guys. At napaka-presko pa ng hangin dito guys. Kitang kita dito yung Nustar building guys. ten times zooming natin. Kikita mo din yung dumadaan na sasakyan. Selfie muna ako dito guys.
Last ni dong wa. Last na.
Selfie tayo guys, yung kita yung Nustar building.
Di ang mahal at ang hiling sa piling niya niya. Ulit oh. Ay, front na siya dong.
Ito pala yung fountain nila dito guys. Magpicture muna ako dito sa fountain guys. Okay guys, tapos na nga kami magpicture dito sa Sky Park. Punta muna kami sa Jollibee guys para maghapunan.
Hindi lang tang dong, dua lain dong tanaw no. Lain din.
Ngila day.
Ha?
Pagka babae.
Ano ko nino?
Pogngira ni.
Pugpug manok gana.
Oh.
Ha?
Okay guys, pababa na kami sa second floor. Magpicture muna kami dito sa may background na sixty-five anniversary. So sasakay na kami ng elevator guys, papuntang ground floor. Okay guys, umandar na yung elevator, papunta na kami ng ground floor. Okay guys, nasa ground floor na kami. Okay, lalabas na kami ng elevator.
Jollibee.
At nandito na nga kami sa Jollibee guys, papasok na kami. First time ko palang kumain dito sa Jollibee sa S M Seaside guys.
Libre na drinks ba?
Araw, one hundred. one hundred nine? Kaya one hundred nine. Dala na soft drink.
Wah. Wala, wala din.
Chicken joy.
Wala lang, wala lang.
First time ko pala makakita ng ganito guys sa Jollibee na may malaking screen o monitor. Kami yung makiklik sa aming i-order imbis na service crew sa Jollibee. So hindi pa kami marunong, napatulong na lang kami sa service crew.
one hundred nine.
Duha ka po.
Wala na,
Kanara ma'am?
Coke lang.
Ah, sige ma'am.
Coke lang ang drinks.
Coke lang ma'am.
For dine in, take out.
Take, ah, dyan yan ma'am. Resibo, resibo.
Ano na yung trabaho? Ano na yung trabaho?
So dito na kami magbabayad guys.
Sir, you order daw ka chicken sir nan Coke?
Bagay kaya sa kuya na to, may ay.
Five, six, seven,
Wala resibo dong.
Oh, daming siyo. May four pala dito guys oh. Okay guys, pupunta na kami sa aming dining area. O sa aming pipistuhang lamesa. Antayin ko na lang magkulay itong dinadala ko guys. At nakahanap na nga kami ng bakanting lamesa at upuan guys. Annyeonghaseyo.
Sa'yo.
Pag mag-alarm to guys, magkulay rito guys. At pwede nang kunin yung order ko guys. Okay guys, nag-alarm na siya guys. Pwede na natin kunin yung order natin. At nakuha ko na yung order namin guys.
Hey.
Kain na. Taga Bohol, taga Binonido.
Hey, shout out sa Dubai. Shout out sa taga Bohol, Sano.
Shout out.
Pawan ako si Sano sa kuan. Asa to nga tapita Sano?
Poblasyon, Daliban.
Ah, mo Binonido. Ako si Sano. Taga Binonido, Bohol.
Sure.
Lebe.
Kain tayo guys.
Video na lang. So ano yung shout out sa Kabohol labi.
Kakain na tayo guys ng Jollibee.
Paano dong?
Kain guys.
Apil ka dong. Hindi ko apil. Ako guys, lami guys. Sama mga joy uya. Mukbang, mukbang.
Mukbang guys. Tayo ng Jollibee guys.
Mukbang ba ni Boy Boy Emil o ni Boy Tapang? Ano, Boy Emil, Tayo guys, two bars na lang ang cellphone namin. Ako pala si Junel Alison from Bohol Island. Namo ko Pinunido. Okay, bye.
So yun lang guys, tapos na kaming kumain. Salamat sa inyong panonood guys. Hanggang dito na lang yung video ko guys. So yun lang, peace out.